Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Isang kapitan, pitong mga kagawad. Ito ang pinakamaliit na bahagi ng sistemang politika sa bansa. Nasa ilalim ng Republic Act 7160. Kailangan ay mayroong namumuno sa isang barangay. Lahat sila ay may 3 taong termino na kanilang dapat gampanan. Ang kapitan ang siyang magiging chief executive ng lugar na kanyang nasasakupan. Siya ang magpapatupad ng mga batas at ordinansa sa kanyang barangay. Siya rin ang tagahanda ng taunang budget ng barangay na kanyang nasasakupan. Siya rin ang pipirma ng mga kontrata na aprobado ng kanyang mga konsehales. Kaayusan at kapayapaan sa kanyang barangay ay ang mayor na tungkulin ng kapitan. Kapag may kalamidad, dapat lang na ang kapitan ang siyang nangunguna sa pag-abot ng mga pangangailangan ng kanyang mga nasasakupan. Pagdating naman sa mga barangay resolution at ordinansa ay tungkulin naman ito ng 7 mga mahahalal na mga konsehales. Maliban sa kagustuhang makatulong sa sariling barangay at mga taong nasasakupan, ay ano pa ba ang ibang mga aspeto kung bakit gusto ng ilan na maging barangay kapitan o barangay kagawad? May mga benepisyo ba silang nakukuha rito? Ang sagot ay base sa Government Code of 1991. Ang natatanggap ng mga barangay kapitan at mga konsehales ay ang tinatawag nilang honorarium. Hindi ito bababa sa 1,000 piso para sa barangay kapitan kada buwan at 600 piso naman para sa mga konsehales nito. Ganon din sa barangay treasurer at barangay secretary. 1996 nang inilagay sa Salary Standardization Law ng gobyerno ang sweldo ng mga barangay officials sa ilalim ng inilabas na Executive Order No. 332 noong May 16, 1996, kung saan ay nagkaroon ng increase sa kanilang mga honorarium, rason kung bakit may mas mataas na halaga na natatanggap ang ilang mga barangay officials kumpara sa dati ng halagang kanilang nakukuha. Mayroon rin silang mga benepisyo kagaya ng Christmas bonus, insurance coverage at medical care. Free tuition pag mag-enroll ang isang barangay official sa isang government school. Ganon din para sa 2 lehitimong anak ng bawat barangay officials. Napakaliit ng pinansyal at benepisyong ito kung ito lang ang hahabulin mo para tumakbo at magsilbi sa iyong barangay. Pero ang tanong, bakit may mga kandidato sa pagkabarangay officials ang talagang handang makipaglaban ng ubusan Masiguro lamang ang kanyang kapanalunan. Ang sagot ay dahil sa kapangyarihan bilang isang barangay captain. Ilang kapitan na ba ang nakasuhan dahil sa mga irregularidad na kanilang pinapasok habang sila'y nasa pwesto magkapera lamang? Hindi basta-basta ang perang dumadaan sa kanilang kamay dahil may mga pondo na malalaki ang binibigay sa kanila ng gobyerno para sa kanilang pamayanan. Halimbawa na lang sa pagbili ng gamot para sa kanilang barangay. May mga kapitan na hindi na ipinapadaan sa bidding ang pagbili ng mga ito. Bagkus, kahit mapa-overprice man ang presyo basta't may matatanggap si kapitan, ay kaagad niyang bibilhin ito. Ganon din sa sahod ng kanyang mga kapwa barangay officials. Minsan ay may mga konsehales na nagbitiw sa kanilang tungkulin, pero kanila na lang napag-alaman na patuloy pa rin pala silang naisasama sa buwanang honorarium na kanilang tinatanggap. Pero iba na ang kumakana nito. At dahil yan sa diskarte ni Kapitan, may mga tinataga rin si Kapitan sa mga proyekto sa kanilang barangay. Halimbawa na lang sa pagpapaayos ng kalsada, basketball court at kung ano-ano pa. Pati nga mismo sa perang ipinamamahagi ng gobyerno ay wala pang awang kinakaltasan ni Kapitan, kasama ng kanyang mga katuwang na kurap at kakapiranggot na lang ang napupunta sa taong dapat na tumanggap. Ngayong 2023 barangay election ay nakapagtala ang PNP ng kasong umabot sa 121. Simulang magumpisa ang election period, 22 sa mga kasong ito ay validated na na election-related cases. 8 ang natodas at 7 naman ang sugatan. Kasama na rito ang tatlong mga natodas ng pagraratratin ng kanilang katunggali sa eleksyon sa Cotabato City. Nagsimula lamang ito sa pagpunit ng poster ng kanilang kalaban sa barangay election. Kaya hindi nakatakataka kung bakit may mga gusto talagang tumakbo at manalo sa posisyon kahit nakakapiranggot lang ang benepisyo dahil sa likod pala nito ay maaari kang makakobra ng malaking pera sa pamamagitan ng sikat at palaging uso sa Pilipinas na korupsyon. Ikaw, may alam ka bang ubod ng kurap na barangay kapitan?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.